Ayan na. Ano, Master Ogie, oh. Tingnan nga natin.
Ay, mas malinaw ang kanya, oh.
Yari ito. Yari ka.
Brother, malaking deal to. Panalo tayo.
Brother, panalo to.
Brother, gusto mo bang makita yung tokador kong bago?
I'm Pedro Basura Man. I live in the garbage can. I went to my auntie and to eat her panty. I'm Pedro Basura Man.
Ano?
Tang isang set.
Kailangan niya ng trolley.
Hindi, kaya yan. Dala-dalawa lang yan.
Kailangan, kailangan may mga ano dito, matitira.
Wala, may lookout. Puta, mamaya pagbalik natin, wala na itong isa.
Tara. Oh, ano? Game. Tiro na.
Tara, tara. Ito mayroon dito.
Master, tara.
Tara.
Sino may iwan dito?
Alam mo, kayo lang Japan boy, ha?
Parang Deck. Dali. Nahihirapan ka eh.
<laughs> So, solo flight. Master, ayos ka ba dyan?
Ayan na, kargahin na natin.
Master,
Puta, may team song na ako nito. Tapon, tapon, tapon nyo.
La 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 umulan na kung saan umulan, umulan, umulan sa lansangan, umulan. Tapon, tapon, tapon nyo, basura nyo, itapon nyo. Tapon, tapon, tapon nyo, basura nyo, itapon nyo. Ang kakalat nyo, basura nyo, itapon nyo. Ng wasto, ang kalat nyo, itapon nyo, itapon nyo, itapon nyo.
Hindi, unahin mo na yung pasok. Kasi mataas yung ano yung pag ganun.
Ganun ang pasok niya pag ganun.
Sige, pag ganun.
Kasalukuyan pong pinag-uusapan dahil hindi nagkakasya sa elevator ang pinulot.
Hindi. I-ano mo muna, higa mo.
Malamang hagdanan, <laughs> twelve floor.
Pahiga dyan.
<laughs>
Pahiga.
Tapos pag ganun.
Ito nagkasya, oh.
Ayaw ah.
Ay, hindi, hindi, wala.
Tol, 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 baka makasira tayo. Naku, leche. G! twelve floor, kaya mo, hagdanan? Brother, kaya ba twelve floor?
Brad, hawakan mo ako, ako titira.
Hindi kakasya to eh. Magiging...
Kaya ba twelve floor, parang Deck?
May, may paraan yan.
Kaya, installment.
Dapat pa ano eh, pasan dito una eh. Pag ganun oh. Pag ganun oh. Pag ganun oh.
Ano ba ito pinagagawa natin?
Pag ganun oh. Pag ganun oh.
twelve floor, Horty.
Ha? Ha? Ha?
Up, five, ano na.
Hindi, pag ganito. I ano mo dyan.
Brad, yung elevator. Elevator, may ipit ako.
Tutuloy na lang ba natin yon?
Tingin ko malabo rin sa atin yan. Malaki yan eh. Ayan pa lang, ubusin
Di.
Kasya yan.
na yan.
Di.
Malaki yung pinto natin.
Di ba kinabitan nyo nga ng, ka- ng bakal yung pinto natin? Babaklasin na naman natin yung bakal. Di ba? May ganito tayo.
Sayang. Wala na, balik na lang natin. Oh. Wala na, balik na lang natin. Oh. Wala na, balik na lang natin.
Ibabalik. Ibabalik na lang.
Ano, magbabaklas din kami ng bakal doon.
Sayang.
Tagumpay na hindi.
Babalik na sa basurahan. Tagumpay na hindi.
Sayang to ah.
Sayang talaga, Brad.
Para may remembrance.
Oh.
Ganda pa naman oh.
Pigo ang pulot boy.
Ano, balikan natin habang wala pang tao. Ano yun tayo nakakahiya?
Hindi kunyari tayo nang magtatapos.
Oh, tayo magtatapos eh. Kumanan namin, natapos.
Tayo.
O, tara, ito kador ko.
Uy, ito ka doon, eh, nakadala na kayo.
Yan ang mapala.
Kayo na pala tumulong.
Yan ang mapala ng mga pulot boys.
Kayo na pala tumulong sa amin.
Meron tayong magandang pulot. Yan ka magkano sa bahay.
O, G, tukador namin, tsaka yung sapatosan, ha?
Kwarto niya. Tara!
Ha? Ha?
Yan na ba yung basura?
Yan yung basura pinulot niya. At naka-aircon pa. Ang lamig-lamig na nga. <laughs> Lamig naman, Brad.
Terno pa sa kama, no?
Oo, tama. Sakto. Oh. Ah, yun lang. Oh. Ah.
Iis mo, mayaman na tayo, Brad. Mayaman na tayo.
Ha?
Well.
Well, ganun talaga. Sorry. Oh, si Brother Roel. Kita mo ng mga, mga pulot niya, oh.
Ha? Pucha, oh.
Oh.
Oh, pulot din yan.
Sinong sasabing di kami mayaman?
Huh. Huh?
Kwarto ni Roel yan. Parang hotel, tingin nyo naman. Oo.
Ah.
Oh.
Ha?
Oh. Ha?
Sinong sasabing di mayaman, ha?
Oh.
Ah. Huwag mo lang pakita yung sampayan, Brad. Nasira, eh.
Hindi ba sabi ko? Hotel na hotel. Flat T V, pulot din.